Ito mga kapatid, isang kwento ng pagmamahala na ikangay pinatunayan ng mag-asawa na sa hirap at ginhawa ay magsasama. Yun nga lang abay sa maling paraan. Walang iwanan hanggang kulungan. Yan ang eksena ng dalawang babae na inaresto dahil umano sa pagnanakaw ng hikaw. Ikwento mo, Dindo Flora.
Ito raw ang wagas na pagmamahalan. Kahit sa loob ng kulungan, hindi pa rin mapaghiwalay ang magkasintahang sina Maricris at Raquel. Miyembro raw ng notorious na Pitas Gang ang dalawa. Nasakote kagabi ang magjowa matapos mambiktima umano ng isang babae sa tapat ng isang bus terminal sa Pasay.
Seconds lang, nakuha agad yung hikaw. Sumigaw yung ating victims.
Lusot na raw sana si Maricris, pero dahil wala raw iwanan sa kanilang pagmamahalan, binalikan niya si Raquel nang makitang dinadampot na ito ng mga pulis.
Ayaw magkalayo kami.
Kuya, ginising niya ako.
Ayaw sana ni Raquel na makasama pa sa kalaboso si Maricris, pero nagpumilit ang dalaga.
Nagulat na nga lang ako, ba't nandun na siya eh. Sinundan lang niya ako. Hindi ko alam. Nakita niya ako.
Tapos?
Yun, umawat siya. Sisisi ako. Ba't napasama siya? Dapat ako lang.
Pag-amin ng dalawa, pangalawang beses na nilang makukulong dahil sa pagnanakaw. At ang dahilan ng kanilang pagkapit sa patalim, ang kanilang 6 na taong gulang na anak-anak ang may sakit.
Pilitan lang. Para ay Maymay.
Anong sakit niya?
Hika.
Nangako sila na magbabagong buhay na. At kahit nahaharap sa kasong robbery snatching, tuloy pa rin daw ang pagdiriwang nila ng Valentine's Day habang naghihimas rehas. Dindo Flora, News 5.